Mapagpalang araw! Isa ka rin ba sa mga mahilig mag-alaga ng ornamental fish o yung mga isdang inaalagaan sa loob ng aquarium? Ako nga pala si KaIsla, isang agriculture student. Tara, samahan mo kong muli dito sa aking simpleng video. Bukod sa pag-aalaga ng poultry, isa nga rin pala sa kinahihiligan ko ay ang pag-aalaga ng mga ornamental fish. Sa totoo lang, ang dami nagtatanong sa akin dito sa lugar namin kung bakit napakahilig ko raw mag-alaga ng mga gantong klase ng isda. Samantalang hindi naman daw ito pwedeng lutuin at ulamin. Kumbaga, ang tingin ng ibang tao sa mga gantong klase ng hayop ay walang pakinabang. Pero sa totoo lang, hindi kayang bilhin ng pera yung kaligayahan na naidudulot ito sa akin. Sa tuwing tinititigan ko kasi sila, hindi ko maiwasang mamangha sa sobrang ganda nila. Yung tipong mapapasabi ka na lang na, grabe, ang galing talaga ng lumikha sa inyo. Bali ngayong araw, inaayos ko yung mga nabili kong sirang rep para paglagyan ng mga bagong paparating na isda. At pagkatapos kong ayusin ang mga paglalagyan nila, ay kaagad na akong gumayak para kunin yung mga paparating na isda. Kasama ko nga rin pala ang buong team KaIsla sa pag-pick up ng mga ito. Talaga nga namang sobrang excited na kami nang makita yung mga bagong paparating na isda. At medyo inabutan na nga rin pala kami ng gabi sa paghihintay sa mga bagong paparating naming mga isda. Kaya pagkakuha namin ay agad-agad na kami nagmadaling umuwi dahil sobrang excited na kami makita kung ano ba yung mga laman nito. At pagdating namin sa bahay, agad na namin binuksan yung mga sako para ilabas na yung mga isda. Medyo nagulat nga kami at nalungkot kasi yung isdang hinihintay namin ay nakabaligtad pagsilip namin. Ang tawag sa isdang ito ay red belly pacu mga kaisla. Excited pa naman kami dahil napakalaki nito. Agad ko nga binuksan yung plastic na pinaglalagyan nila. Nagbabaka sakali ako na baka makarecover pa ang mga ito. Nilagyan ko na nga rin sila ng aerator para makabawi sila sa oxygen na nawala sa kanila. At dahil lumulutang sila, naglagay muna ako ng isang maliit na aquarium sa gitna ng batya para hindi sila masyado magalaw. Binuksan ko na nga rin yung iba pang isdang kasabay nila. Mabuti na lang at ayos ang mga ito. Pagkatapos ko silang i-acclimate ay isa-isa ko na itong ipinaglalagay sa mga aquarium na paglalagyan nila. Medyo malikot ang mga ito at naninibago pa. Kapag ganito, hinahayaan ko lang muna sila makapag-adjust para makapag-adapt sila sa bagong lagayan nila. May dumating nga rin pala akong iridescent shark. Actually, kapamilya ito ng hito pero mas kilala ito sa hobby sa tawag na hammerhead shark. May mga dumating nga rin pala akong glowfish. Nakakatuwa ang mga isdang ito dahil sa matitingkad at iba't ibang kulay nila. May mga molly at iba't ibang klase rin ng goldfish na dumating. Pero tuwang-tuwa ako dito sa isang klase na ito, yung tinatawag na bubble eye goldfish. Talaga nga naman na nakakatuwa silang titigan. Sobrang cute kasi nila. May mga dumating din akong pakain para sa aking mga monster fish, yung tinatawag na super worms. Medyo nakakadiri silang tignan para sa iba. Pero alam nyo ba na sa ibang lugar ay kinakain ito? Ginagawa silang chicha worms. May na-arbor nga rin pala akong mga asola.
Balak ko itong paramihin. Alam nyo ba na ang Azolla plant ay mayaman sa crude protein na kailangan ng mga hayop? Balak ko kapag ka marami na ito ay pwede ko sila ipakain sa mga alaga ko sa poultry. Balik naman tayo doon sa pako fish na naghihingalo. Nakarecover na yung isa kaya inilipat ko na ito sa tank. Ayan, masigla na siya at nakarecover na. Pero yung isa ay hindi na talaga kinaya. Ganun talaga sa pag-aalaga ng mga ornamental fish. Pagka namamatayan, kailangan mo lang talagang tanggapin. May mga mawawala pero may mga darating na mas the best. Parang love life mo. Nawala man yan ngayon, pero sigurado merong mas the best na nakalaan si Lord para sa'yo. O siya, hanggang dito na lang muna ang video ito. Kung sa palagay mo ay kapakipakinabang ang mga ginagawa kong video, pwede bang pakishare mo naman ang mga vlog ko? Pakipollow mo na rin ang aking Facebook page para lagi kang updated sa mga susunod pang mga video. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam, God bless, bye-bye!